Good morning! Welcome to my mini vlog again. At ipagpatuloy na nga natin ang pang-araw-araw nating ginagawa, mga Mamshi Bells. Dahil nga mamaya pa namang hapon ang aking pasok sa pagiging isang online English teacher, kaya mga Mamshi Bells, naisipan ko na naman ang maglaba. Nitong mga nakaraang araw, mga Mamshi Bells, ay nawala ako sa schedule ng paglalaba. Dahil nga palagi namang bibihira ang pasok ko tuwing umaga, kaya naiisipan ko na rin ang paikutan ng mga maduduming damit sa aming washing machine. At gayon na nga ang nangyari ngayong araw na ito. Dahil nga wala pang pasok ang Mamshi Bells nyo, kaya naisip kong paikutan itong mga madudumi naming damit. At habang ang nagpapaikot ako ng damit, nagluluto naman itong si Daddy Arnel. Inutusan kasi siya ng kapatid niya na bumili ng pang-ulam namin ngayong lunchtime. Habang pinapakuluan pa nga yung karning nabili niya, mga Mamshi Bells, ay nagpaalam itong si Daddy Arnel. Magpapagupit daw muna siya habang pinapalambot pa yung karning nabili niya. At habang ang nagpapagupit siya, ako naman ay namahinga at iinom muna ako ng buko juice. Ginawa rin ito kanina ng kanyang kapatid, inaalok na nga ako kanina pa, kaya lang ayaw ko naman bitawan yung paglalaba at buti na lang may natira pa. At kung napapansin nyo nga, mayroon na naman akong kasamang bata rito. Simula kasing natuto na rin itong maglakad batang ito ay palagi na rin siyang kasama namin sa pagtatambay. At hindi pa man nga ako natatapos sa pagmemeryenda, mga Mamshi Bells, ay dumating na din itong si Daddy Arnel. Pag nandito pa naman ito si Daddy Arnel ay hindi niya talaga tinitigilan si Bossing. Huling-huli pa nga ni Bossing kung ano yung ginawa niya sa yelo. But anyway, ubos na naman itong iniinom namin, mga Mamshi Bells. At panay pa rin ang pasubo sa akin ni Bossing. Sa mga oras na yun, pareho nga kami nag-aantay ni Daddy Arnel. Siya ay nag-aantay na lumambot yung kanyang karne, samantalang ako ay nag-aantay naman na tumigil yung pinapaikutan ko sa washing machine. At sa tingin ko mukhang nasa harapan talaga nga si Daddy Arnel sa buko juice na ginawa ng kanyang kapatid. Kung nakita niyo naman, talaga namang sinaid niya itong pitchil. Buti na lang at nakakuha na ako ng madami, mga Mamshi Bells, dahil kung hindi ay wala na tayong babalikan. At ito namang little bossing na to talaga naman nagpapasubo pa. At kasamang ang palad nga, mga Mamshi Bells, hindi ko natapos yung aking labahin dito dahil napasarap na naman yung pakikipagkwentuhan ko. Kaya natapos ko yung aking labahan ay kinaumagahan na. At eto na ngayon, mga Mamshi Bells. Naibabad ko na nga rin ito sa Fabricon, mga Mamshi Bells, kaya ngayon ay nagsasampay na ako. Medyo maaga pa nga dyan, mga Mamshi Bells, kaya tama-tama lang bago sumikat yung matinding araw ay nakasampay na ang Mamshi Bells nyo. Matapos ko ngang ilagay sa mga hanger, mga Mamshi Bells, ay inilabas ko na yung mga naisampay ko na. Mabuti na lang at hindi pa masyadong mainit dahil alam nyo na, paubos na naman ang ating sabon. Dito na nga ako nagsampay sa likod bahay namin, Mamshi Bells, dahil sa kabila ay marami na rin akong isinampay doon. Kahapon nga pala ay nauna ko nang isinampay yung mga short. Hindi ko na sila ibinabad sa Fabricon. Nahuli itong mga t-shirt kasi nga, mga Mamshi Bells, kailangan ko pa silang ibabad sa Fabcon. Pagkatapos ko ngang magsampay, mga Mamshi Bells, ay napansin ko talaga itong napakadaming hulog ng hinog na mangga. At dahil dito, ang dumi na talagang tingnan ng aming likod bahay. Kaya naghanap na ako ng sako para pulutin isa-isa itong mga hulog na mangga. Hindi ko naman kasi mawawalisan, mga Mamshi Bells, kung sakaling nagkalat nga ito. Naghanap na rin nga ako ng panibagong sako dahil yung nahanap ko kanina ay sira na pala.
Buti na rin lang at naalala ko may itinabi pala akong maliit doon sa may unahan namin. Kaya magagamit ko na siya ngayon. Nagtataka nga rin kami, mga Mamshi Bells, dahil talaga namang napakarami ng bunga ng manggang ito. Aside kasi sa mga hulog na to, mga Mamshi Bells, ay marami na rin kaming pinamigay na bunga nito. Gusto ko na nga rin maubos ang bunga nito, mga Mamshi Bells, dahil gabi-gabi ay palagi kami nagugulat sa tuwing may mahuhulog na mangga sa bubong namin. At hindi lang yon ang inaalala ko, mga Mamshi Bells, baka sa kalaunan ay masira na rin yung bubong namin dahil sa kakahulog ng bunga ng mangga. Kasama ko rin nga pala sa pagpupulot yung aking biyanan, mga Mamshi Bells. Dahil siya rin ay hindi na makatiis na makita ang sobrang kalat dito sa aming likod bahay. Talaga namang, mga Mamshi Bells, pinagtiyagaan kong pulutin itong mga bungang ito kasi nga nilalanggam na rin. Mapupuno na nga yung sakong kinuha ko pero ang dami ko pa rin pupulutin. Well anyway, kung sakaling mapuno ito, maghahanap naman tayo ng panibagong lalagyan. Pero hanggang dito ko na lang muli tatapusin itong ating mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Yun lang.